Paano makakasurvive ang limang sundalong nasa tangke laban sa isang batalyon? Susundan natin dito ang teenager na ipapadala sa gitna ng giyera. Dito nga niya makakasama ang ilan pang mga sundalo kung saan nasa loob nga sila ng isang tangke at dito nga sila makikipaglaban. Since hindi talaga siya sundalo, hindi nga naging madali yung buhay niya dito, lalo na't napapaligiran nga siya ng mga sundalong sanay na nga doon sa giyera at syempre, yung mismong mga kalaban nga din. Kaya naman sa paglala nga ng mga labanan, dito na nga sila lulusob para nga matalo yung mga kalaban kung saan dito nga sila makikipaglaban sa napakaraming mga sundalo at syempre, iba ring mga tangke na gusto nga tumapos sa kanila. And bilang isang grupo, gagawin nga nila ang lahat para manalo at samahan ang isa't isa at gawin nga lang ang trabaho nila bilang mga sundalo. Title ng movie, Fury. For me, isa ito sa pinaka-underrated na movie ni Brad Pitt na gusto-gusto ko nga yung buhok niya dito eh. Tinry ko rin gayahin yung ganyang gupit, kaso nung tinry ko, nagmukha naman akong pinya. <laughs> Naging hawig ko si Joao eh. I also like the casting here na sobrang stack with Tyler Durden, The Punisher, Percy Jackson, Sam Witwicky, and syempre, si Luis. Pero seriously though, this is one of the best war, soldier, trap survival movie nga na napanood ko for various reasons. Let's state the obvious and one of the many reasons kung bakit maraming naka-appreciate ang movie na to dahil doon sa mga action sequences nila and set pieces, lalo na nga yung mga tangke na scene nila, especially that final stand. Gusto ko na ipakita talaga nila yung experiences and role nga nila doon sa pakikipaglaban na to sa loob nga ng isang tangke, and marami nga ring scenes na nakikipaglaban nga talaga sila doon sa loob nito. Lalo na nga on that final scene, yung standoff nga nila doon sa isang batalyon ng mga kalaban kahit hindi na nga nila magalaw yung tangke, na ang dami pa nga din nilang napagpahinga ng mga tao na in a action entertainment perspective, it was fun to see. Personally kasi, isa to sa mga premise or scenarios na gusto ko talaga sa isang movie eh. Yung na-trap, tapos makikipaglaban para makaligtas. Pero ayun, sadly dito, nakalaban sila. Pero ayun nga, isa lang yung natira sa kanila. Second thing naman din kung bakit ko nagustuhan to, na ipakita talaga nila kung gaano kagrabe yung epekto ng labanan na to, not just on the actual city na napupuntahan nga ng mga sundalo, but also on the civilians and syempre sa mga sundalo nga mismo. Simula pa lang, kita na natin to kay War Daddy na oo, ayun yung tawag nila kay Brad Pitt dito, <laughs> si War Daddy, na alam mo yun, na even though hindi na nga siya nagpapakita ng emosyon sa harapan nga ng mga kapwa niya sundalo, kapag naman mag-isa na lang siya, pinapakita nga the war is slowly taking its toll on him. Kaya nga siguro medyo concern or inaaway or sinusungitan nga niya minsan si Norman kasi nga, kumbaga, nire-ready lang talaga niya si Norman doon nga sa mga labanan para nga mas mag-less yung epekto ng war nga sa kanya Given na ayun nga din yung na-experience nga ni War Daddy sa sobrang tagal nga niyang nakikipaglaban. Kumbaga is already a scarred, broken soldier, and seeing this young person na hindi naman nagpresenta sa labanan na to, he knows kung gaano mabebreak ng war na to yung inosenteng tao na ito. Also like din pala doon sa may film na hindi nila ginawang fully inosente nga yung mga sundalo kasi nga, obviously, may mga ginawa din silang masama kahit sabihin natin na nasa side sila ng tama nung history na yun eh. I mean, they didn't explore the darkest thing na ginawa nga ng mga sundalo talaga dati, pero uh, they explored, mentioned, and showed enough naman na na you get the idea na sa ganitong sitwasyon nga, may mga sundalo talagang nagiging ganito yung pag-uugali dahil na rin sa epekto ng matagal na pakikipaglaban. Oo, it's not right, pero it's the psychological effects kasi ng isang taong napupunta nga sa ganitong sitwasyon. Kaya nga it's interesting yung development and growth nga ni Norman dito sa story eh. Kasi nga nagsimula siyang duwag na takot na takot, and by the middle, he's almost became one of them na natutuwa na nga rin siyang mangtegi ng mga sundalong kalaban. And ayun nga, sa dulo, makikita nga natin na itong si Norman, na-realize niya na hindi pa nga siya fully na-consume ng war, given na in the end, even though binalaan nga siya ni War Daddy na huwag nang magpapahuli, sinubukan pa nga din niyang tumakas and sumuko nga sa mga kalaban, showing na may natitira pa doon sa inosenteng self niya na hindi pa nga din nawawala. Siguro what's interesting pa on that final scene is that it shows na hindi rin lahat ng kalaban or mga sundalo nga masama nga kasi nga hindi rin siya sinumbong, showing na some of these soldiers hindi rin talaga gusto yung ginagawa nila, pero given na wala na talaga silang choice, yung iba nga napipilitan lang silang sumali, kahit nga ayaw nila at all. So yun, again, ang title ng movie ay Fury, and ang torta rating ko for this ay eight out of ten.